Punta kami sa doon sa Mayay guys. Okay, so, sa Mayay okay guys. Tingnan so. Oh guys. Hindi kami magja-jogging guys. Pupunta lang kami sa Mayay guys para mag-contest ng butong. <gulit> Depende kung may mahapitan. ba? <gulit> guys, naabot na dito, guys. Ito, okay so. Oh yeah. Abi tayo guys. Sige okay so. kinet ko na lang guys kasi hindi ko kaya pag mag tatakbo akong video hey hey guys okay, so, ang siga sa kawin guys guys siga guys guys patuloy na namin guys Mas lupa kita. Sobrang ganda ng guys views guys and guys itong sama tatlo guys super ganda ng views guys no eh ini guys simo tuh Kitsch. Oh, kami, guys, let's go. guys. guys. Ayun, guys. Hey, guys. guys, magpapahinga muna kami sa sandalan, guys. Oh, sandalan. guys. Sobia, tawag ka tertarik, 'no? Plaza, guys. To, esk sama guys, oh. Buang ulul, guys. Ganda muna kami guys. Malakay anak alakaw ko namin ngayon. Eh. Saka tiki-tiki. Magyari nito namin. Makakamari nito namin. guys. Bwala ka Dito sa- Ayaw Sinator. Sinap. Bilay, magiging sinap. Sinator. Ah. Ay, ikaw, ikaw, ka Hello, Tutupo. Tutupo lang. Tutupo ta. Dito talo kami talo guys kasi talo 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 init talo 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 eh. Guys. talo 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 talo